Mekeni manyaman! Today's recipe, magluluto tayo ng pork dinuguan. Okay, sa ating kawa, i-saute na natin yung ating pork. Yan, i-render natin yung fats ng ating pork. Season natin ng salt to taste and crushed black pepper to taste. Kapag nag-slightly brown at nag-render na yung fats ng ating pork, mag-saute na tayo ng mabangong bawang, sibuyas at luya. Then, haluin lang natin, mga ka-chefy. Haluin natin hanggang sa mag-well blend. Okay, ngayon ilagay na natin yung ating bay leaves or laurel. Then, ilagay na natin yung ating tubig or mainit na tubig to loosen up the pan dripping. Ayan, haluin lang natin. Scrape natin hanggang sa matanggal yung dumikit sa ating pan. Ngayon, ilagay na natin yung ating sampalok mixture. I-dilute lang ng konting tubig. Saute lang natin, at haluin, mga ka-chefy. Ngayon, ibuhos na natin yung dugo ng baboy. Ibuhos lahat natin, mga ka-chefy. Nilagyan ko ng suka. Depende na lang sa inyo, mga ka-chefy, kung gaano karami ang ilalagay nyo ng suka. I-simmer lang natin hanggang sa lumapot yung ating dugo ng baboy. Kapag tuloy nang lumambot at nakuha na natin yung right consistency ng lapot ng dugo ng baboy, ilagay na natin yung siling haba. Pagkaraan ng ilang minuto, luto na yung ating pork dinuguan. Ayan. Kanyaman na po ning kekatamung pork dinuguan. Ang sarap i-partner sa Putocheese. Ayan, mekeni, mekeni, manyaman, manyaman. Tara, mangan tana po. Thank you for watching.